Nabalitaan nyo din ba tong balitang to? F four's back! Wise men say only fools rush in, as I can't help falling in love with you. Real talk, inabangan ko kantahin yan sa may Lilo and Stitch na movie eh. <laughs> Alala ko pa dati, meron kaming playing cards dito sa may bahay <laughs> tapos may picture ng F four. Kapag ito talaga dumaan sa Pilipinas, nako, ibebenta ko lahat, maka-attend lang ako ng concert nila. <laughs> Oo, aaminin ko, hindi ko fully napanood yung Meteor Garden, pero alam ko lang to dahil ito lang lagi pinapalabas sa T V eh. <laughs> Alam ko yung habulan sa bus, alam ko yung niligtas si Sanchai nung F four, nung sumisigaw si Sanchai, yung pag-away nila doon sa hagdan, at iba't iba pa. Nung kabataan ko kasi, lagi ko napapanood sa MYX yung mga music videos nila, tapos may mga C Ds and mga D V Ds pa kami dito sa bahay ng Meteor Garden, tapos may mga references patungkol sa kanila sa mga movies. Sobrang iconic pa ng mga music videos nila, natawang-tawa nga ako doon sa mga nagre-recreate nun eh. <laughs> Ginagaya pa yung mga suot nila, tapos mga buhok. Kayo mga kanta nila, kahit hindi ko kabisado yung lyrics, kakantahin ko pa rin eh. Bonnie! One, two, three, oh baby, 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 my baby, baby, so 是地上你，对方你不能直接来不及，爱情的伤心不息。Kahit nga hindi ko alam yung mismong lyrics eh, yung mismong tugtog pa lang, meron na siyang na-unlock na mga memories ko before.
陪你去看流星遗落在这地球上，让你的。
Kahit itong Meteor Garden, kahit halos hindi ko napanood, halos alam ko na rin yung kwento eh. <laughs> Halos paulit-ulit to sa T V, tapos may mga clips-clips pa to online, halos na kumpleto ko na eh. I know toxic and hindi magandang representation ng boyfriend or partner nga si Dao Ming Si, pero sige, ngayon lang pagbigyan natin. <laughs> Kasalanan to ng mga ate ko, kakapanood nito eh. Tumatak tuloy sa puso't isipan ko. So ayan, ayon sa balitang to, may possible reunion concert daw sila next year. And knowing na aware naman sila kung gaano kamahal ng mga Filipino yung F four tsaka Meteor Garden, panigurado, dadaanan naman siguro nila tayo dito. Sa M two M nga, napasama tayo eh, sa F four pa kaya? Sabi din doon sa may post, mostly focus daw sila sa Taiwan and China. Pero sana please, dumaan kayo dito, malapit lang naman eh, isang jeep lang eh. <laughs> Sayang lang, wala na si Barbie Hsu, pero ayun, that's life. Honestly speaking, hindi ko alam na boyband pala sila eh. Kasi akala ko yung mga music videos nila, konektado lahat sa Meteor Garden. So ayun, hindi pala, literal na boyband pala talaga sila. Sabi pa nga nila itong possible reunion nga daw na to ay para sa twenty-fifth anniversary ng debut nga nila bilang grupo, and sana nga totoo to. Sabi pa nga nila, medyo natagalan at hindi daw naging madali yung pagsama-sama nila sa kanilang apat kasi nga daw, May mga kanya-kanya silang problema sa isa't isa, pero ngayon, posible na nga daw mangyari itong tour na to. I know, nostalgia baiting lang to, pero sige, papahuli ako. <laughs> Kapag kinanta talaga nila yung, "Oh baby, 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 my baby, baby," for sure ako yung pinakamalakas doon sa buong arena. <laughs> So ayun, isa rin ba kayo sa mag-aabang sa possible concert na to? Comment nyo na lang kung aabangan nyo and ano yung mga memories nyo sa F four or sa Meteor Garden. Yun lang. Thank you.